Yun, may unit po tayo ngayon dito mga boss. P C X one sixty. So ayan, nakalkal na po natin yung pulley. I-re-angle na lang po natin, no? Para sumagad yung belt. Kasi medyo hindi na daw siya umaabot ngayon ng isang daan. Nahihirapan na daw yung kanyang motor. So bigyan natin ng bagong ugali yung kanyang pulley at drive face. Ayan, kung mapapansin nyo, hanggang dyan na lang. Hindi siya masyadong makasagad. Nakalkal ko na, didigrihan ko na lang. Hinihintay ko lang si Bien matapos mag-groove nitong bell na to ng P C X one sixty. Ayun oh, talsikan ng beruta oh. So ayan mga boss, tapos na po siya ni Bien lagyan ng groove. Ayan, fine linear groove. Yan rin po yung ginagawa ko at ginagawa ni Bien dito sa shop. Standard lang po kami yung ginagawa. Kahit sino po sa amin dalawa ang gumawa, parehas lang. Yung lalim at yung pagitan. Finish na finish na po. Sa mga nagtatanong naman po kung anong ginagamit kong bala sa aking mini lathe machine, ito po, insert siya. Insert na nabibili lang sa Shopee. No? Madali po itong pumurol kaya importante pag meron kayong mini lathe machine, no? Marami na po kasi bumili nito ng mga nagtanong sa akin, no? Naging successful naman po yung mga purchase nila at naging maayos. So nagtatanong sila kung ano ba yung magandang bala. Nga importante po yung R P M. Ayan, digital naman po yan. Pag nag-groove po kayo, low R P M lang. Para hindi masyadong pumurol agad yung talim. Mas magamit nyo na mahaba. Baliktaran naman po ang talim niyan. Ayan, maganda po ang magiging resulta niyan. Basta ang R P M nyo ay sakto lang. four hundred hanggang four hundred twenty R P M. Low R P M lang po talaga. Ayan yung kabilang talim. Pudpud na, napingas na. So kakabaliktad lang po namin. Sa Shopee lang po yan nabibili mga boss. Mas madali po ang trabaho pagka ganitong bala ang ginamit kaysa po dun sa mga hinahasa. Pero marami pa rin po akong bala na hinahasa na aming ginagamit pa rin. Patuloy syempre. Hindi naman natin pwedeng itapon na lang yan. Dahil malaki rin yung naging tulong nun sa pag-groove tuwing nauubusan ako ng ganitong talim. Dahil medyo matagal po ito dumating. No? Pag sa Shopee, inaabot siya ng two weeks kasi galing po China. Ayan, so didigrehan ko na po ito. At tapos na si Ben mag-groove. So ako naman. Ayun o. Katatapos ko lang mga boss mag-reangle. Ayun o. Perfect na perfect.
Ang pasada. Ang ating pulley set ng P C X one sixty. So maya maya po, i-install ko na po ito. Papakita ko po sa inyo. Meron pa tayo ditong dumating na isang customer, N MAX B one. Aftermarket po yung kanyang pulley set. Ayan, hindi ko alam kung anong brand. Pero kulay dilaw. So hindi na po natin ito kakalkalin dahil ito naman po ay racing pulley na. I-re-angle lang po natin dahil medyo malata na daw tumakbo. So tara, install na natin to sa P C X one sixty. Yun o, latag na. So ayan mga boss, nakakabit na. Alright. Perfect na perfect mga boss. Half throttle pa lang, sumasagad na. At may dumating naman po ditong customer. Mio i one two five S, ayun o, brownish. Grabe. After five years, ngayon lang daw po marirefresh ito. Buti na lang, wala pang tama yung kanyang block. Maayos na maayos pa. May konting guhit, natural lang, normal. Nag-uubos na ng langis, umuusok. Kaya si sir ay nagpa-refresh na. Ito naman, Mio Gravis, nagpapapalit po ng fuel filter. Ayan o, yung itsura bago namin baklasin. Lupa na may kaunting throttle body at may kaunting makina. So ayan mga boss, finish na. At ayan lang yung kanyang engine oil at gear oil. Eto pa po, yung iba nating ginawa kanina. No, nagkasunod-sunod po ang dating. May mga niremap tayo. Medyo nagkaroon po ng pila. Ayan, Honda Click, Honda Beat F I, niremap po natin. May mga pinalitan tayo ng bearing sa front mags. Regroove ng bell. Siyempre, kalkal, degree, hindi po yan nawawala sa ating mga ginagawa. Honda Click B three. At eto pa, yung mga pyesa ng mga tropa na nagpapagawa. May shop rin po ang nagpapagawa nito. Ayan. Kaya medyo tambak po kami ng gawain. Limang pirasong pulley set, tatlong bell, isang magneto. Ayan. Pinipilit na po namin tapusin at nakakahiya na. Nung isang araw pa po ito, ipinadala sa amin. Bukas, may papadala ko na po ito. Ayan si Ben, nag-groove na ulit. Yan o, marami pa tayo dyan. Yung mga pyesa ko naman. Inabot na ng gabi. Overtime mga boss. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Punta lang po kayo sa shop kung gusto nyo magpagawa. P M nyo ako sa mga inquiries nyo. Ride safe po and God bless.